Nagulantang ang mga residente sa Barangay Macalong sa bayan ng Asingan, Pangasinan. Ang isang bahay kasi nasunog pasado alas 6 ng umaga noong 7 ng Mayo.
Naitawag po ng kapitbahay pa po kasi yung tumawag sa station, ma'am. Hindi po siya ang nakapag-report sa fire station, kundi kapitbahay pa po. 6:34 na po naitawag, ma'am. Hindi, yung nag-report po, hindi rin po siya, nung tinanong po namin kung ano yung nasusunog, hindi rin po sure yung nag-report kung residential ba or grass fire lang po yung nasusunog sa area. So, ibig sabihin po, late na po na nai-report yung sunog.
Ayon sa BFP, ancestral house ang nasabing bahay. Sa bilis ng pagkalat ng apoy, walang naisalbang gamit ang caretaker ng bahay.
Yung mga pagkakayari rin niya sa interior niya, ma'am, is gawa po siya sa kahoy, kaya mabilis pong kumalat yung sunog, ano.
Umabot sa halos 200,000 pesos ang pinsala ng sunog at wala namang naitalang nasugatan dito. Nagtagal ang sunog ng higit 30 minuto bago idineklara ang fire out alas 7:10 ng umaga.
Unang salaysay ng caretaker, ma'am, sabi niya naiwanan daw po ng mga gadget ng mga anak niya doon sa kwarto na nakapatong sa kutson. Pero kalaunan, ma'am, binawi rin po niya yung statement niya na yun. Siguro na-realize niya na kung sasabihin niyang yun ang cause ng sunog is parang magiging kapabayaan po niya since siyang caretaker sa bahay na yun.
Magsasagawa pa ang Asingan Fire Station ng karagdagang imbestigasyon para matukoy ang sanhi ng sunog.
Lagi po tayong alerto sa paligid natin. Kung may mga naamoy na po tayong amoy usok or mga naririnig na parang nasusunog, ay alertuhin po natin yung mga sarili natin at tignan natin ang paligid natin.
Ito pa lang ang unang kaso ng sunog na kanilang naitala sa bayan. Vanessa Bugtong para sa Luzon Headlines.